Dito may bargain na naman. Doon tayo sa one six eight. Ay, yung sapin sa kutsyon, kumo. Mag-window shopping muna kami. Kasi wala tayong pambili. <laughs> Tingin-tingin lang tayo mga sis. Meron kami nakita dito mga sis. So, grocery siya. Tapos puro mga sweets tsaka mga chips. Ito. Hindi ko sure kung parang Korean ata to. Iba-iba eh. Halo-halo. Ayan, may chocolates pala. Diba? May chocolates, Pringles. Oh, ito assorted na din dito. Alin? Halo-halo yung tinda nila mga sis. Ayun, with price na. Titingin kami ng ano mga sis, mabibili yung gamit sa bahay. Baka yung sapin sa kutsyon, kumot, tuwalya, tsaka punda. Palitan na natin yung ano, tuwalya natin. Meron kami dito nakita. Holiday ngayon kaya ang daming tao dito. Tsaka diba, balik eskwela na next week. Kaya siguro ang dami na namimili. Last minute shopping. Kita nyo. Sa, sa third floor kami, hindi pa kami nakakalibot sa baba. Sa second tsaka sa first. Baka mas maraming tao dun. Kaya sa dito sa taas, tignan nyo. Tara na, makipagsiksikan tayo dito. Oh, di ba? May nag-online pa. Uso pa rin ang online selling. Ang dami naka-bargain ngayon dito mga sis. Ang dami naka-sale. Sarap bumili kaso tipid tayo. Bawal tayo gastos ng <laughs> gastos. Ito, may bargain na naman. Oh, super sale, three hundred. Mga Crocs. Kaso maghahanap ka nga ng mga sis. Ang dami yung naka-bargain sila. Meron kang gusto? <laughs> Ano? Papiliin natin siya. Baka may magustuhan siya. Lipat tayo ng one six eight <laughs> mga sis. Tapos na natin itong libutin yung nine nine nine. Sa one six eight naman tayo. Ha? Medyo mainit pa rin. Tawid tayo. Mainit pa mga sis. Doon tayo sa one six eight. Ay magkatapat lang nine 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 tsaka one six eight. Kunwari may sinasabi ka. Ang lapit ah. Ngayon ang mga bag.
May tinuturo ko kayo sila lakarin yun. Saan yun?
Morayta.
Hina ng boses. Walang ka-aircon-aircon sa baba mga sis. Dito wala siya ganong tao. Medyo maluwag dito sa one six eight. Baka wala na yung tao. Nag-uwian na siguro sila mga sis. Yan, medyo maluwag yung daan, ano. Hanap nila uniform tsaka mga school supplies. Tayo, hanap lang. Ikot lang tayo.